Okay, mga kakosa, andito tayo sa taping ng RHY TV Serye, no? Kakausapin natin yung producer director.
Okay, kasi ito po yung munting serye na project namin dito sa RHY TV na pagkasunduan namin ni na Kuya Diego na gumawa kami ng ganitong project para sa inyong lahat. Ayan.
Teka, may iba tayo. Paano ba ito nagsimula?
Ang simula po talaga nito ay the beginning, nag-usap muna.
Oh, syempre. <laughs>
Tapos nagkasundo.
Kwento mo, kwento mo, Kuya.
Okay, tama na.
Nagkasundo, oh, yun. Nung nagkasundo naman, okay naman.
Okay.
Tapos nagkalabuan.
Oo.
Nagkasundo ulit. Nagkalabuan na naman. Nagkasundo ulit. Sana tuloy-tuloy na.
In short, sa pagmamahal namin sa action, Tagalog action films, kaya nabuo ito.
Ayun, ayun.
At sa mga taga-subaybay na nagkukomento na natutuwa sila sa aming ginagawa, kaya po, lalo po kaming ginaganahan ni Idol Ryan.
Correct.
Ano-ano ba ang mga konseptong naiisip mo pa?
Marami.
Basta about action, ano? Action Pinoy.
Mga action to eh. Kasi ang vibe kasi nito, ano
Sagot ko na to. Eh, kung sakasakali magbago ang isip mo, eh.
eh, 80s, 90s, ganun.
90s, 90s.
Action, classic na Tagalog action.
Ano ang inspirasyon sa paggawa mo ng mga ganito?
Siyempre, mga followers kong masusugid.
Mm.
Na, kasi karamihan sa mga followers ko talagang taga-subaybay ng ano, eh, klasikong action tsaka comedy eh. Kaya nga mapapansin nyo, may mga komedyante tayo, may mga action stars tayo, di ba? Andiyan sila Kuya Diego, Kuya Ben, Kuya Banjo, Kuya Benson.
Mm.
Kompletos. At marami pang pwedeng sumali dito na character actors at action stars.
Kahit mga vlogger na gusto nyong sumali sa aming RHY TV Production, welcome na welcome po kayo.
Mm. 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 Yes, oo, ano. Eh, Sir Binoy, paano naman nagsimula ang inyong relasyon ni Rai?
Invited.
Saan ba? Saan ba pinasok?
Wala kami relasyon.
Kasi, teka, saan to po pinasok?
Ano dati, hindi ko kilala si Rai dati.
Ah.
May nag-message sa akin.
Oo.
May nag-request pala na gusto akong interview. Nagulat din ako ba? Ang alam ko, mga may pangalan lang talaga na malalaki ang nire-request.
Oo.
Eh, sabi ko ba, oh, nakakaya naman pag tumanggi, di ba?
Oo, oo, syempre naman.
Eh, kaya sabi ko, malaking ano rin to sa akin. Bagay sa akin na may mag-interview, tapos Rai TV pa.
Oo, oo, tama.
Kasi ang pangarap ko dati mag-interview sa akin, si Tito Boy Abunda.
Eh, sino ngayon?
<laughs> Rai TV!
<laughs> Oo.
Action star! Kaya sabi ko, dito na lang ako. Kaya mula no, naisip ni Rai yung ano, konsepto nga na gumawa ng ano, ng ganitong sharing na action.
Ayun.
Sabi ko,
Actually, ano to eh, kumbaga parang wala lang, naglalaro lang kami dito. Walang pressure, no pressure at all.
Oo.
Wala.
Yung mga nakikita, oo, akala no iba malaki daw ang budget eh.
Kasi mahal kasi namin to eh, mahal. Wala!
ay wala.
Naku, kung alam nyo lang. Maliit lang ang budget dito.
Oo, ang sa amin makapagbigay ng saya sa mga
Masaya.
Correct.
mahihilig Sa pelikulang aksyon.
Tsaka sana subaybayan nyo kasi para sa inyo to eh.
Yun.
Suportahan nyo po kami.
Yun ang napakagandang mensahe doon para sa inyo.
Saka sana huwag mag-skip sa commercial, sa ads.
Oo, importante po yun. So, ano na lang mensahe mo sa mga followers naman ni Kosa? Baka naman makada, ano, baka, oh.
Ay, sa mga followers po ni Kosa TV, manatili po kayong nakadikit kay Kosa TV kasi marami rin siya mga sorpresa para sa inyo. At syempre sa akin, sa RHY TV, suportahan niyo po kami at sa aming munting project.
Sir Pinoy.
Ayan, syempre ang Kosa TV, eh. Kosa nga eh. Walang iwanan yan.
Oh, mga Kosa, ang haba ng scene. Nanginig ako. Diba? Ganon. Si Kuya Binoy, ang haba ng scene ni Kuya Binoy. Hi ka muna sa vlog ko.
Ha?
Hi ka muna sa vlog ko.
Hi. Hi po
Kakosa.
ha?
Mga kakosa.
Hi, mabuhay mga kakosa! Huwag niyong kalilimutan, like, comment, at subscribe. Mabuhay!
Nangawit ako.
Ha?
<laughs> Naglala-intro po sila. Ando dun si Direk Payon, ay si Direk Benson. So, si Kuya Nognog, tapos si Binoy. Ah, mga artista natin dito sa RHY TV serye. At naglala-intro muna kami ng aming line. Okay? Prove mga kakosa.
Sa una, wala na.
Hi guys, time check tayo. Ang ganap ng oras ay alas 9 na ng gabi. Kuya Wapo, ano? Ha? Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka sa shooting? Okay. Ayan, ang nagkakasala ng baril si Rek Di Ryan. Oh, paki, ayan, oh. Ayan na, oh. Oh.
My goodness!
My goodness. Very good. <laughs> Ah, parang bata, eh. No? Ah, uwi na't maaga pa bukas. Hindi, ito yung aming set. This is Last Punggol. Oh, ayan. Oh. Ito, oh, ito yung mga artista namin, oh. Last Punggol. Oh, replay, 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 replay. Hi! Last Punggol na, last Punggol.
Ah, oy, mabuhay po. Hello po.
Last Punggol na.
Mga kababayan, kay Chokoy, ano to? Kay Direk Chokoy dito.
Oo, ito yun.
Kosa TV.
Oo.
Kay Direk Chokoy pala to. Abay, tol, salamat, mabuhay sa inyong panunood. Huwag po tayo magsawa sa pagsuporta kay Direk Chocoy dahil isa po sa mabuting tao.
Oo. Okay. Approve!
Mabuhay!
Last Punggol na po kami, mga kakosa. Uuwi na kami after po nito.
Ay, video pa kanina.
<laughs>